The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag nyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw nyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin nyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat! Hello and welcome sa isa na namang episode sa Punchline with Alex Calleja. Ito po si Alex Calleja at bago tayo magpatuloy, um, sana po uh, iniimbitahan ko kayong manood ng aking birthday show sa October four and five sa Maybank Theater, October eleven sa Music Museum, October twelve Insular Life. Ang uh, ticket po ay mabibili sa ticketworld dot com dot p h. Tapos meron din tayong U S Tour with Tuesday Vargas, August twenty-three sa Hayward, California, August twenty-four Cerritos, California, August thirty Phoenix, Arizona, and uh, September one dyan naman sa Portland, Oregon. And of course, may workshop tayo. Sana inabot pa rin itong episode natin, no? August seventeen para sa gustong matuto mag-stand up, para gamitin sa trabaho, sa barkada, o sa panliligaw. August seventeen po. Lahat ng details sa alex calleja dot com at ang the comedy crew dot com. And of course, stay tuned lang kayo para dun sa ating stay tuned. Uh, watch out lang kayo para sa uh, details para sa aming lap trip Australia. Tuloy-tuloy pa rin tayo. Yan. Speaking of ano, no, mga iba't ibang bansa, no, um, ang pag-uusapan naman natin ngayon na medyo gusto ko rin i-discuss kasi kung napapansin nyo, gusto ko magbigay ng mga reaksyon, obserbasyon dun sa nangyari. Na meron kasing recently na ano tayo, binaha tayo dito sa Metro Manila, yung malakas ang ulan, yung si Carina, na sobrang grabe yung pagtaas at maraming mga nasalanta ng bagyo, may mga namatay, may mga na, alam mo na, naapektuhan ng bagyo, kaya umiiwas tayo sa mga joke ng ganyan pag may, may mga sakuna, out of respect para sa pagiging, ano, a sign of ano, uh, being compassionate, yan, umiiwas tayo dyan. At uh, alam mo, tinatawag na too soon. So, hindi tayo nagbibiro. Pero may nakita ko sa social media, um, dahil sa issue ng W P S o West Phil-, uh, West Philippine Sea, uh, na yung, yung mga China nga, di ba, nagkakaroon tayo ng issue with China in terms of our mga island, yung mga ownership. Eh, binagyo dati yung China, binagyo. Yung habang binabagyo yung China at binaba sila, may nag-comment ng Pinoy. Parang sinabi, karma yan sa ginagawa nyo sa mga isla namin. Yun, so yung habang binaba yung China, eh nakakuha pa ng kapwa kababayan natin na mag-post na parang sinasabi na, oy, karma nyo yan. Eh parang yung post niya na yun, Eh, ginamit naman ngayon ng mga kapwa niya Pinoy para sabihin sa kanya, o ano naman ngayon ang dahilan, ba't tayo binabaha? Kasi nung binabaha tayo sa Carina, parang ano yun, kasi ang, ang social media forever yan eh. Lahat ng mga pinopost mo dyan, gagamitin sa'yo <laughs> balang araw eh. So ginamit sa kanya yun. O ngayon tayong binabaha, anong reaction mo ngayon? Di ba? Kasi nung binaha raw yung China, nag-react raw. Nakalimutan ko na yung pangalan eh. May pangalan siya pero alam ko baka nabasa niyo yun kasi parang tinrash talk niya yung China habang binabaha yung China na ayan, karma sa inyo yan dahil nangaagaw kayo ng mga isla. Eh ngayon, yung binabaha yung Pilipinas, yung Metro Manila specifically, may nag-comment doon, oh pare, paano to? Tayo naman ang binabaha. Karma ba to? So, yun, medyo nagkaroon ako ng ano doon, realization, pagkatuto na di dapat talaga ginagawang biro ang ano, yung mga sakuna. Kasi hindi natin alam kung kailan tayo babalikan ito. Hindi naman ako naniniwala sa karma, no? Sabi nila mayroon raw karma, pero may good karma at bad karma. Hindi raw talaga masama lagi ang karma. May good karma and bad karma. Pero anyway, hindi naman ako naniniwala doon. So mga naniniwala doon, okay, eh, paniniwala niyo yan. Pero mahirap ano, no, gawing uh, katatawanan ng ka, ano, ang, ang, ang sakuna. Ang pagbaha, lalo na maulan tayong, ang lakas ng loob niyang biruin yung China, eh tayo rin isang, lagi rin tayong binabat, binabagyo. Kaya ta, hindi pa rin natin nasusolusyonan yan, no? Kaya hindi ako umiiwas ako ng joke na pagbaha. Yung halimbawa, yung bakit ang sukatan natin ng ano, ng baha is laging hanggang tuhod, hanggang leeg. Diba? Eh, paano kung si Kai Sotto yan, di ang taas ng leeg. Kaya ganun, mga biro ko yan pagka medyo maayos yung panahon. Or matagal na yung ano, mata- walang, walang sakuna about baha. Pag may sakuna sa sunog, sa lindol, di ba? May mga jokes din ako dyan. Pero tinataon ko na hindi tayo maka, maka, makasakit. Kasi hindi biro ang ano eh, hindi biro ang sakuna sa ibang tao. Um, although sinasabi nila ang Pilipino ay ano, resilient, tayo lang ang binabaha na nakakakuha pa ng mag-swimming, kahit na alam natin pwede tayo makakuha ng sakit, di ba? Um, marami pang gumagawa ng mga memes na kailangan daw, uh, yung joke, may mga nagjo-joke pa na kailangan pag lulusong ka sa baha, gamit mo lang right foot. Kasi pag ano raw, pag left raw, magkakaroon ka raw ng left toe. Di ba? <laughs> Parang, so, <laughs> yung, parang mga ganon, mga ganon joke. Tapos, makikita naman talaga sa mga Pinoy kahit na binabaha tayo. May nagsiswimming pa, mag nag, may mga nagsusurf, may mga nag-wakeboarding. Pero, mahirap talagang gawing biro ang, uh, ang mga sakuna. Lalo na itong recent nga, yung Carina na binaha tayo, dahil may mga namamatay eh. May mga nawawalan ng mga kagamitan, may mga nilulubog ang ano, yung bahay, yung mga pinag-ipunan nila nawawala, mga kotseng nasira.
So, ang hirap biruin. Eh, na naalala ko nga nung ang comedy crew ay nag, ah, nag-show sa ano, sa Dubai nung last April, no? Nag-perform kami April thirteen, Dubai Comedy Festival. Kami po yung unang, ah, nag-perform dun sa Dubai Opera House. Eh, pag-uwi namin, April fifteen kami umuwi, April sixteen binaha yung, yung Dubai. Hindi ko alam kung anong reason, sabi cloud seeding, pero yung Dubai kasi wala silang drainage eh. So binaha. Um, nung tinatanong kami, kasi nakauwi kami sa ba-, sa bahay, parang pag-uwi namin sa Pilipinas, kinagabihan, doon bum-, doon ano eh, doon sila binaha eh. So nung tinatanong kami, unang sagot ko, ngayon ko lang nare-realize na medyo mali pala ako doon. Nung pag nagkukwento ako, ang kwento ko, buti na nga lang nakauwi na kami. Saka dun, saka lu-, yung binaha yung Dubai. Parang naisip ko ngayon, napaka-selfish ko. Kasi yung pagsasabi ko ng buti na lang, sa akin. Kasi ma-, selfish ako noon, di ba? Parang inisip ko lang yung kapakanan ko. Pero yung may namatay, di ba, sa, sa binaha doon nung, nung ano, nung April sixteen onwards, binaha yung Dubai. May mga namatay, may mga na, nawala ng, ah, kagamitan, nagkaroon ng mga aksidente. Pero s-, nung tinatanong ako, buti na lang nakauwi kami. Buti na lang hindi kami inabot. Buti na lang nakalipad kami ng maaga. Pero hindi ko naisip yung mga na-stranded dun sa airport. Of course, again nga, namatayan, yung nasayang ng mga ari-arian, mga maraming nabago ang buhay noon sa sinabi ko. Pero tapos ang sinabi ko lang, buti nakauwi na kami. Nagkaroon ako ng realization na minsan sarili lang natin iniisip natin na buti na lang tayo ganito. Pero nakalimutan kong isipin, may mga na hindi nakauwi, may mga na-delay, maaaring yung pag-delay ng flight nila, ganun kasimpleng kwento. Hindi naka-attend sa mahalagang okasyon sa Pilipinas. O kahit na hindi mga kababayan natin, buong mundo na lang nandun na stranded sa Dubai. Maaaring maraming reason, na hindi nakapasok sa trabaho, nawala ng opportunity for business. At ang sagot ko lang, tuwang-tuwa kami na buti na lang nakauwi ako. Buti na lang nakasakay kami sa aeroplano. Buti na lang wala na kami sa Dubai. Pero hindi ko naisip na may mga binaha. May mga, ba't ngayon ako nagre-react? Kasi nabasa ko nga itong nangyari sa atin sa Carina at nabasa ko may isa palang Pinoy na nagbiro sa China. Mahirap talagang gawing biro ang isang ano, ang isang trahedya, ang isang baha. Huwag nating gamitin yun na parang joke. Parang yun ang natutunan ko doon eh sa, kasi di ba nga itong episode ko nilalaan ko sa opinion at observation at of course pagkatuto rin. Um, Nagkaroon ako ng realization nun na yung paggamit ko ng buti nga at nakauwi na ako, eh parang sinasabi kong wala akong pakialam sa mga naiwan sa Dubai na binabaha nun.
Hi, guys. Uh, we are the Eavesdrop Podcast. My name is Francesca.
My name is Jelly.
This is Delamar.
This is Jude. What's up?
Yeah, and we are inviting you to check us out, uh, your fellow T P N podcast.
And if you wanna learn more about life, what's happening around us, you wanna know about love, healing, this is the podcast you should be listening to.
Eavesdrop, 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 eavesdrop.
Eavesdrop. <laughs>
<laughs>
Sometimes we get drunk and do the show. Those are the fun ones.
Like today.
Ooh, why? Who's drunk?
Like right now. <laughs>
You're red as a bug.
Am I? <laughs> Eavesdrop, please catch it. Four hosts going crazy. You'll have fun. You'll cry, everything else. So please check it out. The Eavesdrop.
Only on the Pod Network.
Masama rin pala yung pag-iisip ka ng sarili mo. Sana sinabi ko na lang na nakauwi. Pero alam mo yon, hindi ko alam kung anong tamang sa- sasabihin, no? Um, pero hindi siya buti nga kasi nakaligtas nga ako pero may mga taong nabik- nabiktima. So, mahirap din gawing joke yung... Kaya mahirap maging joke, maging joke ang mga sakuna. Kaya umiiwas ako dyan. At isa pang pagkatuto ko ngayon yan na hindi porket ikaw eh isa sa mga pinalad na nakaligtas, maging thankful sa Panginoon, maging thankful sa opportunity na meron kang nakaiwas ka, pero hindi yung salamat na lang at nakauwi kami dahil wala dapat sanang nakaka, ano ba, yung nakakahiya doon sa mga naiwan sa Dubai at naapektuhan ng baha. Namatayan, nawala ng opportunity, nawala ng gamit. Para isabihin ko na, buti na lang wala na kami dyan. Natuto, natuto ako doon. Marami akong natutunan at mula noon naging medyo conscious ako. At kaya lang ako gumawa ng episode dahil nga narinig ko tong ginawa ng Pinoy natin doon sa China dati na bin-, ngayon binalikan siya doon sa Karina natin na huwag natin gawing ano, parang pan-trash talk ang isang sakuna. Trinash talk niya yung China. Ayun, eh di ngayon tayo naman ang nabaha. So yun ang natutunan ko sa isang uh, yun, ayun ang pinag-usapan natin ngayon sa episode na to na bilang comedian eh, dapat maging conscious din tayo sa mga paligid natin na nangyayari na hindi dapat natin ginagawang biro ang isang sakuna, lalong-lalo na kung nangyari lang ito recently. Yun. Gusto ko lang i-share sa inyo na bilang isang komedyante natututo tayo at bilang isang tao. At I apologize dun sa pagsasabi ko ng buti na lang nakauwi kami nun bago bumaha.
Ayan po, uh, ayan, pinag-pray ko ang lahat ng mga na, nasalanta ng Carina na sana mo nakarecover ng iba at sana naman yung iba ay uh, unti-unti nang uh, bumabangon sa isang uh, sa isang ano na, sa isang sakunang tulad ng baha. At sa mga susunod pang mga sakunang darating, sana ay mas, kung di man mai, i, i, umiwas sa, sa atin sa Pilipinas, eh sana bihira lang po ngayong taon at uh, wala po sana masyado masalanta. Yan po, lagi po tandaan, positive lang tayo dito at ang natutunan natin dito ay isang positibong pagbabago na huwag gawing biro ang isang sakuna. Yan po, dito po sa Punchline with Alex Calleja, spread the laughter, not the negativity. Stay safe, stay healthy. Sana po, um, lagi tayong tumawa at lagi tayong uh, maging positive lang. Talk to you again next episode. Bye-bye!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.